Nagpasalamat ang Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa tulong ng Amerika para sa mga biktima ng kalamidad sa Mindanao. Sinabi yan ng Pangulo sa courtesy call ni US Ambassador to the Philippines Marykay Carlson sa Malacañang. Kabilang sa tulong ng Amerika ang dalawang C-130 na naghahatid ng relief supply. May ipinaabot din na $1.25 million na emergency support ang Amerika nitong weekend ng mangyaring landslide sa Maco, Davao de Oro kung saan 71 na ang nasawi. Samantala, binigyang diin din ni PBBM ang halaga ng EDCA sites para mas madaling makatulong ang Amerika sa panahon ng kalamidad.
Kaugnay po ng balitang yan, naging madali ang pagpapaabot ng tulong. Kaugnay po ng balitang yan, sinabi po ng Amerika na handa silang tumulong sa Pilipinas sa oras na ito'y kakailanganin. Bagamat hindi raw nagiging madali ang pag-aabot ng tulong ayon kay Ambassador Carlson na malalim na ang pinagsamahan ng dalawang bansa. Kaya po sa oras ng sakuna ay nakahanda raw na umalalay lagi ang Amerika. Bukod dito'y nakakasama rin ng Pilipinas ang US Navy sa pagsasagawa po naman ng mga Joint Maritime Patrols sa West Philippine Sea. Umaasa po naman si Carlson na magiging daan ang mga EDCA sites sa mas marami pang kooperasyon sa pagitan ng Amerika at ng Pilipinas.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.